Bagaman nakaukit sa ating saligang batas na tayong mga mamamayang Pilipino ay mga soberano, kung saan ang kataas-taas ang kapangyarihan ay hawak natin, hmm? Sapagkat ang ating bayan, no, ay uh, demokratiko at republikano, abay, nagawa ng mga lumimbag ng ating saligang batas na maging diktadorya ang ating demokrasya. Anyari, anong diskarte ang ginawa nila? Anong karumal-dumal at kahindik-hindik na mga kaungasan ang ginawa nila? Hehe. Good your morning, good your morning mga kapwa ko soberanong mamamayang Pilipino. Lalo't higit ang aking mga kahanay sa ninety-nine point nine percent masang Itsapwera. Ako po ang inyong lingkod, Mister Juror, Doctor Sixto Kitkilatis Lagare, P H D, Public Administration, Honoris Causa. So ang kahindik-hindik na tanong na dapat ay ating itanong sa ating mga sarili, paano ba tayo naisahan ng mga framers ng ating saligang batas? Paano? Preamble o panimula ng nineteen eighty-seven Constitution. Basa. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane society, secure to ourselves and our posterity the blessings of independence and democracy, do ordain and promulgate this Constitution. Ang kinuha lamang po natin dito, mga kapwa ko soberanong mamamayang Pilipino, ay yung pinakabuod. Ano po? Kayo nang bahala kung gusto nyong mabasa ang uh, kabuuan. No po? Pero ang malinaw dito na tayo ay humihiling, uh, nagsusumamo sa ating dakilang Panginoon Diyos uh, ng gabay at patnubay upang tayo po ay makapag, uh, makapagbuo, makapagtatag ng isang makatarungan at makataong lipunan.
At nang sa ganon ay atin pong uh, mapa- mapangalagaan, maprotektahan, oh, aha, para sa ating mga sarili at sa mga susunod pa nating salinlahi, no ha, mapakinabangan, no ha, ay itong mga biyaya ng demokrasya, no, o biyaya, no, ng kalayaan sa ilalim ng demokrasya. So, malinaw. Exhibit number two, Artikulo two, Declaration of Principles and State Policies. Section one, The Philippines is a democratic and republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. So malinaw po sa prinsipyo ng atin pong bansa, no ha, ng Estado. Hmm? Kung kanino naruroon, yun pong kataas-taasang kapangyarihan dito sa ating bayan. So, ang ganda, di po ba? Exhibit number three, Artikulo three, Bill of Rights, Section one, no, pers- no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied equal protection of laws. Hindi ba napakaganda? Opo, walang kaduda-dudang napakaganda ang nakaukit sa ating saligang batas. Ang kasunod po nating exhibit ay ang Article eleven, Accountability of Public Officers. No? Public Officers and Employees. Section one, basa. <clears throat> Public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people. Matindi di po ba? Matindi. Walang kaduda-duda, no po? Isa, dalawa, tatlo, apat pa lang na probiso ng, na nakaukit sa ating saligang batas. Eh wala namang kaduda-duda na ang ating bayang magiliw, no ha, ay animoy langit. Ha?
Ang ating bayang magiliw na perlas pa ng silanganan at duyan pa man din ng magigiting ay animoy langit. Batay sa mga nabanggit na basa natin probiso sa Saligang Batas. Mga magigiting, where na you? Where na you, mga magigiting? Ang siste, may kuman sila po eh. May kuman sila sa mga binasa natin probiso sa Saligang Batas. Eh di wow! Di lang wow. Wow na wow! Exhibit number three. Ang kuman sila. Ang pinaghugutan ng Bill of Rights Section fourteen sub paragraph one nating ibinalandra, no ha, ay ito. Fifth Amendment sa U S Constitution. Basa. No person shall be held to answer for a capital or otherwise infamous crime unless on a presentment or indictment of a grand jury. Dito po sa ating binasa sa Section fourteen, subparagraph one, ang nakalagay doon ay without due process of law. Hindi po hinimay, hindi po inilatag kung ano po ang kahulugan ng due process of law. Hmm? Bagaman sa kanilang pinaghugutan na sixth or fifth Amendment, malinaw na naka-detalye kung ano po ang due process of law. Oh, at yun po ay presentment or indictment of a grand jury. Ang grand jury po ay binubuo ng dalawampu't tatlong mga Amerikano, mga pangkaraniwang Amerikano, labing-walo anyos pataas, randomly selected. At labindalawa sa kanila, no, ha, ang kinakailangang pumabor, bumoto pabor, ha, either indictment or absuelto ang kanilang iniimbestigahan na inireklamo. Sa salang corruption man yan, human rights violations man yan, land grabbing man yan, illegal drug trading man yan, at kung ano-ano pang mga kanser sa ating lipunan.
Ang pinaghugutan naman po ng Section fourteen, no, Article three, Bill of Rights, no, subparagraph two, ay ang Sixth Amendment sa U S Constitution. Basa. In all criminal prosecutions, the accused shall enjoy the right to a speedy and public trial by an impartial jury of the state and the district wherein the crime shall have been committed. Malinaw po, binaboy na naman nila. Ha? Pinilipit ang, kan-, ang kanilang pangungopya. Hindi po, ha? Kasi nakalagay lang doon eh. Due process na naman. Ha? Kailan duman sa due process? Hindi na naman isinalarawan, aha, na malinaw na maliwanag pa na ang due process, no ha, ay kailangan, oh, mabilis, speedy, public, pampubliko, oh, na paglilitis sa impartial jury. Ha? Walang kinikilingan. Ha? Na trial jury doon sa distrito, judicial district kung saan yung krimen ay naganap. Ito ay mga mamamayan na naman po, lahat ng labing-walo anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, ha? Mamamayan Pilipino, no, ha? Ay kwalipikado at obligado. Kasali po sila sa pagrarapol. Lahat po nirarapol, lahat ng labing-walo anyos pataas. Kung Meycauayan, di, uh, R T C, uh, di, Meycauayan R T C, taga Meycauayan lahat ng labing-walo anyos. Oh, sila po ang bubuo ng trial jury na huhusga kung ang akusado sa korupsyon, human rights violations, land grabbing, illegal drug trading, trafficking of minors, rape, at lahat pa ng mga cancer sa ating lipunan ay guilty o inosente. Pero, hold your horses, ladies and gentlemen of the jury. Meron pa. Hindi pa po sila tapos sa kanilang anlikaswapangan. Inukit din nila sa saligang batas, no ho? Inukit din nila sa saligang batas ito pong Article thirteen, Social Justice and Human Rights, Agrarian and Natural Resources Reform. Hmm.
Alam niyo po, napakaganda nito kasi social justice eh. Di ba? Ito'y katarungan panglipunan. At malinaw po rito ha, sa layunin ng section artikulo na ito, oh, kung paano dapat paunlarin ang buhay ng bawat Pilipino. Abay, akalain mo may isiningit sila sa Section eight. Oh, pag-aralan niyo po itong Article thirteen. Sa Section eight, may meron po sila isiningit eh. At ang sabi rito, basa. The state shall provide incentives to landowners to invest and to invest the proceeds of the agrarian reform program to promote industrialization, employment creation, and privatization of public sector enterprises. Hmm? Ano isiningit nila? Yung salita, <coughs> sorry. <coughs> Ano ay siningit nila? Ha? Nakarumal-dumal, kahindik-hindik at karimarimarim. Ito pong kataga, no ha, na privatization of public sector enterprises. At alam naman po natin kung anong klaseng kademonyuhan, oh, ang dulot nitong privatization na ito. Hmm? Isa-isahin po natin ang mga kaungasang ginawa nila o tahasang pagnanakaw, oh, harap-harapan, tanghaling tapat. Tayo po ay pinagnanakawan ng kulto kawatan. Isa-isahin po natin.
Hindi ko po alam kung para sa inyo ay talagang sinadya ang pagkakamali, ang pambababoy sa ating saligang batas, or nagkataon lamang, nakaligtaan po lamang nila. Pero para sa akin, talagang sinadya. At malinaw ang naging resulta. Nanggigitata sa nakaw na kayamanan ang kulto kawatan sa buong pamahalaan, samantalang tayong nasa ninety-nine point nine percent masang etsapwera, marami sa atin ang kakawag-kawag sa kumunoy ng kahirapan. <clears throat> Alam ko na marami po sa atin ang nawawalan na ng pag-asa. Pag-asa na matuldukan pa ang korupsyon na nangyayari sa ating buong pamahalaan. Iniisip na marami sa atin, panahon pa ni Maria Magdalena, nariyan na yung korupsyon na yan eh. So wala nang katapusan yan, till kingdom come na yan. Nagkakamali po kayo. O, kakamali po kayo. Ang ating mga ninuno po noon, oh, napatalsik po nila, napalayas po nila ang mga dayuhang mga naghahari-harian gamit ang itak at sibat laban sa kanyon, baril at kanyon ng mga dayuhan. Sa panahon po natin ngayon, meron na ho tayong Bill of Rights eh. Kahit ba tinimbang ngunit kulang, pero nariyan na. At may karapatan po tayo na iboto, bumoto. So ang atin na lamang po kailangan gamitin ngayon ay yung ating po mga sagradong boto, ballpen at balota, para iluklok po natin sa buong pamahalaan, lalo na uh, sa Senado at sa bahay ng mga kinatawan, oho, ang mga juror advocate candidates sa dos mil twenty-five. Sila po ay maghahain ng panukalang First Amendment sa ating pong saligang batas, particularmente sa Bill of Rights, upang idagdag ang karapatan sa hukuman trial by jury. Sa madaling salita, ilagay po, ilalagay ang batas sa ating mga kamay bilang mga jurors sa hukuman trial by jury na binubuo ng grand jury at trial jury. Jury justice system. Yan naman po ang ating pong bukod tanging pag-asa. Oh, napapalayas po natin itong mga naghahari-hari ang mga mismo natin mga kababayan na mga kulto kawatan na nagbabalat kayong mga politicians. At mangyayari lamang po yan kung tayo po ay magkaisa. Hindi po maaaring maghiwa-hiwalay, watak-watak ho tayo rito. Kasi pag nagwatak-watak ho tayo, sigurado talo po tayo. Areglado. Kaya dapat lang, juror tayo. Ako pa rin po ang inyong laging nakahandang maglingkod para sa ninety-nine point nine percent masang itsapwera, Mister Juror Doctor Sixto Kitkilatis Lagare po lamang, P H D, Public Administration, honoris causa. May God bless us all. May God bless Philippines.